Ako pala ay pauwi na ng Bulacan dahil sa weekend na ito, naka-schedule ng day off ko. Dahil maaga pa naman at pinapairam pa rin tayo ni boss ng sasakyan, naisipan kong umuwi na lang ngayon para mahaba-haba naman ang oras na makasama ko ang aking pamilya. Para hindi tayo antokin, bumili na ako ng kape sa 7-Eleven. Kaso lang may problema, habang binabaktas ko ang SLEX, bigla na lang na traffic. Para malaman natin kung hanggang saan yung traffic, binubuksan ko na itong Waze. Sa kabutihang palad, maiksi lang naman pala ang traffic. 89 kilometers pala at tatakbuhin ko bago ako makarating sa aking bahay. At ang tagal naman ng ating biyahe, nasa 1 hour and 41 minutes. Kaya ganyan kalayo ang lalakbayin natin ngayong gabi. Ito pala ang nag-cause ng traffic. May trailer dito na tumatagilid. At pagkatapos ng halos 2 oras kong biyahe, at ayan, dumating din tayo sa ating bahay. At yan na nga, tuwang-tuwa si Mrs. sa mga pasalubong na dala ko. Dahil meron na daw silang ulam na pandalawang linggo. At yan ang mga produkto ng aming kumpanya kung saan ako nagtratrabaho. Ayan, napakasaya nila. Kahit ganitong oras, alas 10 na, inaantay pa talaga nila ako. Halos mag-alas 12 na nga, kaya kailangan ko nang matulog. Kaya good night na muna sa inyo. At kinabukasan, dahil late tayong natulog, late na rin tayong bumangon. Napakasarap sa pakiramdam na pagising mo ay pamilya mo ang makasama mo. Ayan, at lumabas na rin ako ng bahay. At itong katabi namin na lote dito, na may bahay rin na hindi pa tapos, ito pala ay lote ng tita namin. At ito palang sasakyan na lagi kong dala tuwing nagdi-day off ako. Ito ay sasakyan ng aking amo. Pinapairam niya sa akin tuwing nagdi-day off ako. Kaya malaking pasasalamat ko sa boss ko dahil lagi niya akong pinapairam ng sasakyan. At may grahe naman ako. Alam kong safety yung sasakyan na dala ko. Kaya salamat talaga boss sa pabor na binibigay mo. Sa likod pala ng bahay ko ay malawak na palayan. Napakaganda talaga dito sa aming probinsya dito sa Bulacan. Dahil isang linggo na rin ako hindi nakapaglaba, kaya dinala ko na yung labahan. Dahil puro na nga lang trabaho pagdating sa Manila, kaya wala nang time para maglaba. Nakapagsaing na nga pala ako at ito yung ulam na lulutuin ko para sa aking mga anak. At para pagising nila, may pagkain nang nakahanda sa lamisa. At ito na pala, ang ganda na pagkaluto na ating chicken drumets. At syempre, titikim tayo ng isa para malaman talaga natin kung gaano kasarap yung lasa. Ano pre, okay ba? Ayan, napa-thumbs up sa sobrang sarap. At pinalitan ko rin nila ng bagong tubig itong aking mga alagang isda. Dahil napakadumi na ang tubig na nilalangoyan nila. Dahil green na nga ang kulay ng tubig, halos hindi na daw nila ako makilala. Ngayon, masaya na sila dahil malinis na yung tubig na nilalangoyan nila. Ayan na pala, sinasampay ko na yung winasing ko kanina. Ayan, tamang kwentuhan lang muna kami ni Mrs. dito sa labas ng bahay habang tulog pa yung mga bata.
Kaya lang, bigla kong naalala, si Bunso ko pala, ayaw kumain doon sa niluluto ko kanina. Kaya nagluto ako ng hotdog nuggets para sa kanya dahil ito yung ulam na paborito niya. At ako naman, gusto kong kumain ng sardinas. Kaso lang sabi ni Mrs., mas masarap daw paglagyan ng sibuyas. At naisipan ko na rin kung paano kaya kung lagyan ko na rin ng itlog. Ano kaya ang lasa? So ayan yung resulta. So itsura pa lang nakakatakam na. So ayan, babanatan na natin to. Baka mababanatan pa to ng iba. Kaya guys, samahan niyo ako. Lamo na tayo. Tara, let's go na. Ayan, pupunta muna kami ng bayan dahil may bibilihin kami. Dalhin mo yung sose sa gate. Nakasara pa yung gate. Tara lap. Start na natin. Ayan, bago kami dumiretso sa bayan, so dito muna kami sa Pure Gold. Bibilhin muna namin yung mga kailangan sa bahay. Kaso lang, yung mga bibilhin namin sa bayan, mayroon na pala dito lahat sa Pure Gold. Kaya hindi na kami dumiretso sa bayan. Pagkatapos namin dito sa Pure Gold, pumunta muna kami sa Jollibee. Dahil sabi ni Bunso, gutom na daw siya at gusto niyang kumain sa Jollibee. At yan na nga yung mga order namin. Pinagtitikman muna niya yung dalawang soft drinks kung alin yung magugustuhan niya. Pero ang alam ko, iced tea talaga ang gusto niya dahil yan ang in-order niya tuwing kumakain siya sa Jollibee. Ayan, ayaw nga daw niya ang orange. Ayan, sinusubuan ko na siya. Sa tuwing kumakain siya sa Jollibee tapos kasama ako, susubuan ko daw siya. At yun na nga, pagkatapos namin sa Jollibee, pumunta na naman kami ng Unitop dahil bibili daw si Mrs. ng hanger. Ayan, at bago kami lalabas, kakain muna kami ni Mrs. ng ginataang bilo-bilo. Si Bunso naman nagpapabili ng buko shake dahil ayaw daw niya ng ginataang bilo-bilo. So yun na nga, dumating na kami sa bahay. So nagugutom ako, so talong yung gusto kong kainin. Kaya nagpiprito na ako. Ayan, nagluluto na rin ako ng bacon dahil nagugutom na rin daw yung mga anak ko. Bukod sa talong, mayroon din pala tayong natirang tinapa dito. Kaya saktong-sakto yan sa kalamansi at tuyo. Ayan guys, kain tayo guys. So napakasarap talaga mga gantong ulam. Lalo na kapag may mga nilagang gulay. Tapos sausaw mo sa bagoong na may kalamansi at saka sili. Ay, kumbate. Kaso lang, iyak si kidney. Ayan guys, medyo mahilig din tong anak kong babae sa gitara. Sana siya ang magmamana sa akin. Hindi naman talaga ako magaling sa gitara. Marunong lang ako magigitara. Dahil nung maliit pa ako, napakahilig ko sa gitara. Kaso lang wala akong sariling gitara. Kaya naudlot yung kagustuhan kong gumaling ako sa gitara. Kaya hanggang ngayon, hindi ako nagpakawala ng gitara. Kahit saan ako pupunta, may dala-dala akong gitara. Ito na pala ang pangalawang araw ko sa bahay dahil dalawang araw yung day off ko. Dahil sa next weekend naman, tuloy-tuloy yung duty ko.
Kaya dalawang beses lang ako makapag-day off sa isang buwan, pero tagdadalawang araw. Dahil bagong gising tayo, ang masarap inumin ay kape. Ito palang iniinom kong kape dahil hindi ako satisfied doon sa classic na Nescafe. Kailangan ko kasi yung malakas yung tama. Nakakatulong kasi ito sa akin, lalo na driver ako. Gusto ko kasing laging gising yung diwa ko habang nagmamaniho. Ayan, Gardenia pala yung ipapares ko sa kape ko. Kaso lang, nung binuksan ko na, nagtataka ako, maliit. Yung pala ay yung sliced bread pala na binigay ni Kapitan nung Pasko. Ayan, ganito din pa kayo magkakape guys. Yung tinapay, isawsaw sa kape. Ayan, ang sarap nito guys. Subukan ninyo. Ayan, daldal ako ng daldal dito. Mahaba na pala ito aking video. So hanggang dito na lang guys. See you for the next video. Bye-bye!